Please subscribe Tito Manny Vlog.
Payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Nanay ni Crista at saka tatay biglang napaiyak. Ano po, dahil po doon sa kanilang narinig. Ano po kaya itong narinig nila, no? At para bang biglang humagulhol itong kanyang ama. At nakikitang-kita naman po natin, ano, na talagang itong kanyang ina ay napaiyak din at maging si Crista. Papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin yan ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasama ko pong reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. O ito po yung video no, na kung saan ay kitang-kita na talagang napayakap na lang itong tatay ni Crista ano, habang siya ay umiiyak ano po, at ganun din yung kanyang ina na talagang kitang-kita natin na biglang napaiyak at ganun din po si Crista. Ano, dahil po sa kanilang narinig. Ano po ba itong kanilang narinig ha? Alamin po natin ano at panoorin po natin yung video. Ang kabuuan po ng video ito ay nasa YouTube channel ni Kalingaprab.
Friends, Yang Mi, Andy Cabral, Karen H, Lea Kalika, Jen Marquez, Ma'am Shikora, Lorna Pareño, Tita Ann of Japan, Tita Anan of Japan, Ate Ami Mama, Ate Anonymous, and Tita Celia Dakuro.
Thank you po, Team SCN Friends.
Palakpakan po natin sila.
Bro, siguro bago umiyak, bro, pwede natin batiin ng happy birthday si Tita Lorna Pareño and Tita Karen H.
Yan.
Yan.
Happy birthday!
Thank you po, Tita Lorna Pareño at Tita Karen H. Salamat po.
Happy birthday po.
Thank you so much po.
Salamat.
So, Nay, ready na po kayo? Para dito? Ah, ito. O, yan. O, hugutin mo na. O, hilahin mo, Crista. Sige na, hilahin mo na.
Hila.
Dandan lang naman. Masyado ka naman excited.
Excited lang. Oy! Oy! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
Puno yan.
Uy! Haba! 1 million yan, 1 million!
Hilahin pa, Crista! Hila! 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 Meron pa, meron pa. Meron pa yata.
Wait lang, wait lang.
Meron pa, meron pa.
Mabuti natin. Hindi na kaya.
Sumuko yung box.
Sumuko yung box.
Oh.
Ay, meron pa, mahaba pa.
Bro, magkano? It's worth 100,000. Para sa lupa ni Chris. Bro, may magbibigay ng 50,000 para sa pabahay ni Crista pasimula. From Micris Titas International.
Thank you po, Team Micris
Sa pabahay po ni Crista.
Yes.
Sa pasimula na meron po ng 50,000.
Yes, ano, actually, nasa akin may 10,000 na nga ako para sa ano ni Chris eh.
Oh, thank you po.
Kailan, isa-isa natin. Ilan?
Ayan, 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 ayan.
Maraming maraming salamat po sa My Titas International, kila Tita Josie, Ate Aiko of Japan, Tita Sheila, Tita Janet, Tita Malin, Tita Mary, Tita Cecil, at Tita Rin, and Tita Vanny.
Thank you po.
Maraming maraming salamat po.
Yes, gusto ko lang ulitin yung nagbigay ng 100,000 from Team USA and Friends. Yang Mi, Andy Cabral, Karen H. Lea Kalika, Jem Marquez, Ma'am Shikora, Lorna Pareño, Tita Ann, Ann of Japan, Ate Ami Mamak, Ate Anonymous, and Tita Celia Dakuro. Yan.
Thank you so much, Team
Sila rin po yung nagpapalipad pag nag-premiere ako. Kaya salamat po sa mga nagpapalipad para i-premiere ko palagi.
Bro, pasalamatan natin si Tita Benny sa
Ah, Tita Benny!
Salamat
Thank you so much po.
Tita Benny, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings po.
Tita Benny, thank you po.
Yes, busog na busog po kami.
Mama Sel!
Mama Sel.
Thank you po. Salamat po.
Thank you. Congrats, congrats.
Thank you po.
Congrats, thank you. Tay.
Thank you po. Salamat po.
Ngayon lang nangyari to. Tay, grabe kayo. Grabe ka, Crista. Grabe ka. Ngayon lang nangyari to.
Di ba, napanood po natin yung video, no? Dito nga po yung biglang napahagulhol ng iyak etong tatay ni Crista at napayakap na lang po sa kay Crista. Maging si Crista, no? Kitang-kita po natin, ha, talagang napaiyak po siya at maging yung kanyang ina. Ano po, dahil po doon sa kanilang narinig, ano, yung kasing hinihila nilang pera, yung pong hinihilang pera ni Crista, ano, ay 100,000 po pala yun. Grabe, no? Nakakabigla, <laughs> nakakabigla po, ano, at nakakatuwa siyempre. Ano, na hindi po natin nakalain na mansari pa lang ay talagang sobra-sobrang biyaya ang dumating kay Crista, no? Hindi lang kay Crista, no? Maging kila Mikoy, ano po, at maging yung nandoon na nakapaligid sa kanila ay inabot din ng biyaya na galing siyempre sa Mikris. Grabe, no? Ngayon lang po ito nangyari sa Kalingap, ano? Sabi nga po ni Kalingap Rab ay first time na mangyari, ano po, ang ganito na mansari pa lang ay talagang inuulanan ng blessing. Ano po, madalas nangyayari yan sa birthday, Ano, o kaya ay anniversary. Ano po, pero ito ay talagang monthsary pa lang ay talagang naando na po ano na napakalaking blessing ang natanggap ng bawat isa, ano, ni Mikoy at saka ni Crista, ano. Siyempre mas lalong-lalo si Crista, ano po, kasi siya ang beneficiary. Kaya malaki talaga ang kanyang natanggap, ano. At ang isa pa po rito, ano, may nagbigay na 50,000. Ano po, para po doon sa pabahay ni Crista. Grabe, no? Talagang tuloy na tuloy na po etong pabahay ni Crista. Kumbaga may mga pondo na, ano po, para doon sa pabahay ni Crista at saka doon sa kanyang lupa. Ano po, at siguradong ito ay mapapagawa na ng bahay. Ano, kasi meron nang nagbigay na sponsor. Nakakatuwa ano po na si Crista ay mapapabahayan, ano, kasi nakikitira din lang po sila doon sa kanilang lola. Kumbaga wala po talaga silang sariling pag-aari na lupa at bahay. Ano po, siyempre yung pag-aari ng kanilang lola ay hahati-hatiin pa po yun. Ano, kung ilang magkakapatid, yung kapatid ng kanyang nanay, siyempre baka paghati-hatiin pa po yun. Ano po, kaya mas maganda yung magkakaroon na po ng sariling bahay at sariling lupa etong sila Crista. Ano po, nang sa ganon, siyempre, ay hindi na sila makihalo <laughs> doon sa paghahati-hatian ng bahay. At ito ay nakakasigurado na kanilang lang talaga. Ano po, kumbaga ay wala silang kahati. At dito po ay nakikita po natin ano, na talagang kapag ka po naiba-vlog ng Kalingap, ano, at lalo na pagka nagkakaroon po ng katulad nito, tandem, si Mikoy, ano, etong Mikris, ay talagang umuulan ng biyaya. Ano po, kasi kung hindi naman po sila napunta sa Kalingap, ay hindi rin po natin alam kung mangyayari po ito sa kanilang buhay. Ano, basta sa ngayon, ang nakikita po natin ay talagang nandun po ang biyaya na natatanggap nila. Siyempre, yan naman po ay galing sa ating Panginoon. Ano, at siyempre yung ginamit niya pong instrumento, unang-una yung Kalingap, ano po. Pangalawa, siyempre yung mga sponsor. Kasi kung hindi naman po sila na-vlog ng Kalingap, ay hindi naman po sila makikita at mapapanood ng mga sponsor. Ano, kaya nung sila ay ma-vlog, napanood ng mga sponsor, eto na po, ano, sunod-sunod na po yung blessing na kanilang natatanggap. Ano, at maraming maraming salamat siyempre, ano po, doon sa mga nagbibigay, ano, sa mga sponsor. Siyempre, ganun din po doon sa mga viewers, ano, na laging nanonood. Malaking bagay po 'yun, ano, lalo na kung hindi po nag-i-skip ng ads. Eh, napakalaking tulong po noon para kay Kalingap Rab. Kasi siyempre, yung iba pong kinikita nitong mga love team na ito, ano po, ay itinutulong din ni Kalingap Rab doon sa mga taong nangangailangan ng tulong. Ano po, kaya ayun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.